Para sa ating, anong tawag mo dito?
Manok.
<laughs> Paper folding. Oo, art.
Paper Manok.
Oo. Ang kailangan lang natin, mga ka-MBI, syempre, mga colored paper. We have our colored papers here. Ang ating glue, pandikit nung kanyang mga palong. Sabi nga nila, para daw akong manok kasi parang ganito.
Ba't may tenga?
Ha? Hindi tenga yan. Pakpak niya yan.
Ay, pakpak ba yan?
Hindi ka ma-arts na tao, nanggigigil ako sa'yo. O, at saka syempre, gunting. Kailangan natin ng, gigil ako.
Akala ko
tenga talaga yan. Hindi yan tenga.
Ay, pakpak niya yan. Sige.
Oo. So, ang kailangan lang natin, syempre, malapit sa kulay ng manok, which is yung color yellow.
Oo,
ito yung pinakamalapit na color natin.
na Yellow.
Oo, yan. So, kailangan lang natin hatiin muna siya, gupitin.
Gupitin.
So, paano nga ba yan?
Sige.
Inventor, ganito siya. Gagawa ka ng square.
Pwedeng color blue yung gamitin kasi nakoloran.
Oo, kasi may mga Nakukulayan.
<laughs>
Sige, sige, gawin mo lang. Okay, so kailangan lang natin i-fold ang ating colored paper ng ganito. So, ganyan yung magiging itsura niya. And then afterwards, kailangan nating putulin yung excess para magkaroon tayo ng square. Yun yung i-achieve natin.
Paano na ulit?
I-fold mo na. <laughs> Yun, etong excess niya.
Ay,
yan. Oo. Hindi ka talaga ma-crafts, ano?
Hindi masyado. Yung crochet-crochet nga, ilang araw kong inaral.
Oo. So, yung iba kasi ang ginagawa nila, ginugunting nila. <laughs> Dahil may gunting tayo, ikaw ang gagamit niyan. So, guntingin mo yung, kahit wag mo nang i-fold, guntingin mo na lang yan.
Ayun, pwede palang.
Ako, eto ang gawain ko talaga noon. Mahalaga ang kuko sa mga elementary students <laughs> na katulad ko noon.
Ay, akala ko, madam, yung labi mo.
Kasi ipipress, Hindi. Pwede din, yung dila. <laughs> Oo, pero ipipress mo lang siya ng todo-todo hanggang sa pwede mo na siyang oh, Sorry, mas mabilis.
Uy, magic.
Pagkatapos naman nito, ipo-fold naman natin siya sa kabila. Nagunting mo na ba? Ayan, perfect. Oh, sa gitna ulit. Pagkatapos mo yang magunting, ay magunting, <laughs> ma-fold.
Okay.
Nakaganyan siya, di ba?
Oo.
Kailangan mong ibaliktad. Tapos, i-fold mo siya sa gitna. Fold mo sa gitna. <laughs> Ay, naku, inventor.
Oh, di ba? Grabe yung estudyante.
Oh.
Grabe yung estudyante mo dito, di ba?
Oh, carry na yan.
Mali-mali.
Oh, once na meron ka na nito, kailangan dapat meron siya, i-fold mo siya sa gitna.
Oo.
Ganyan.
Hindi, sa kabila.
Ay, sa kabila.
Ayan. Ayan, perfect. O, tapos nakaganyan na siya. Dapat, <laughs> o, tama-tama yon.
<laughs> Oo.
Iganyan mo.
<laughs> Tapos, sige ka.
Iganyan mo.
Oo.
O. Tapos, tsaka mo siya.
Ay! Ah, okay, okay.
Ganon. So, ganyan. Tapos, magkakaroon ka ng cone. <laughs> Kuha mo na? O, gumawa ka na ng cone.
Get! Oh.
Pagkatapos mo ng cone, kailangan na nating i-fold sa gitna.
I-fold ulit.
Oo, ifo-fold ulit natin siya.
Kuya.
Dapat sa gitna, ha? Make sure na nasa gitna yan. Para mas maganda yung kanilang gagawin mamaya. Kung ano man yung gagawin nila, mga ka-MB, naku, matutuwa talaga kayo, promise. Si inventor nga tuwang-tuwa siya nung nakita niya.
Oo nga. Pero alam mo ba, Madam Bea, yung mga paper folding, hindi ko talaga siya nagagawa noong mga grade 8 ako kasi parang yun yung included sa arts ng MAPEH.
<laughs> Oh, nahirapan ka, mababa ka doon.
Oo, kaya <laughs> mababa ako. Oo. Oo, hindi ako ma-arts.
Okay, natapos mo na ba dyan sa side na yan? After natin itong side na to, mga ka-MB, babaliktarin natin siya. Tapos gagawin ulit natin yung ginawa natin dun sa kabilang side. Yan, para magkaroon tayo ng parang diamante. Diamante ka sa buhay ko.
Ay, dapat pantay.
Oo, dapat.
Ba't hindi pantay?
<laughs> Brilyante.
Ayun.
Alam mo yung kantang yon? Dapat naka-focus. Ayan, oh. <laughs>
Tingnan mo ka? O, di ba? Sabi ko sa'yo, hindi talaga ako artsy.
Oo. Ayan. O, tulungan na nga lang kita.
Ayun.
Kailangan dapat matulis siya.
Ayan na yung bak, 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 bak.
Ayan, carry mo na.
Ah! Kakasound ko lang yun eh.
Kita mo na yan. Ganda, di ba?
Yes! O, di ba?
Ngayon, bago natin siya patayuin, kailangan muna natin ng mga accessories niya, yung mga itsura niya.
Perfect! Ay!
Ano ba yung itsura ng manok? Kailangan siyang merong pakpak, hindi kamay.
Pakpak.
<laughs> Oo, pakpak.
Tenga. <laughs> Pakpak.
So, napakasimple lang naman yan, ano, dahil may pakpak siya. <laughs> Yung excess natin kanina, para magkakulay sila, i-fold mo lang.
Oo. Ah, ito. Mm. Fold sa gitna. Ipo-fold sa gitna.
Oo, fold mo lang, tapos fold mo ulit sa kabila para hindi sayang yung iba. Tapos, maggugunting na tayo ng parang,
Ay, akala ko madadala pa sa dali-dali <laughs> lang.
pakpak. Ayan. So, marunong ka bang gumawa ng pakpak ng manok? Hindi naman kailangan kasi accessory.
Perfect.
Oh, ganyan na siya. Ayan, di ba?
O, di dalawa.
Tapos, guguntingin mo na siya sa gitna.
Gitna.
O, ikaw din.
Oh.
Sige nga.
Di ba pa ganon?
<laughs> Doon doon ka mag-umpisa pag ganyan.
Ay, saan? Ay!
Oh, sige. <laughs> Kaya mo yan. Masyadong maliit! Palakihin mo pa.
Oh, palalakihin natin.
Oh, palakihin mo siya. Oh, ganyan. Oh, tapos, marunong ka naman pala. You're downing yourself. <laughs>
<laughs> Tapos dediretso na.
Hindi pa ah. Sige. Isa pa. Tapos ibalik mo siya dito sa malapit. Eh, diyan.
Dito.
Dito, sige, sige. Dito, ah, ganyan. O, sige, diretso mo. Kahit anong itsura niyan, basta magmukhang pakpak. Ayan! O, guntingin mo siya sa gitna.
Ah! <laughs>
Guntingin mo siya sa gitna. Ayan. Perfect. Ngayon, oh, meron ka ng pakpak.
Perfect!
Ngayon, kailangan naman natin ng palong niya. Parang yung hair ko daw. <laughs> Parang palong.
Oh, palong.
So, yung palong-palong naman niya, napakasimple din yan. Hatiin natin yung red kasi parang, ay, yung red dapat.
Ay, red. Ito red.
Eto. Etong pula.
Oh, yan yung red.
Para mas maganda siyang tignan.
Ay, ito.
Tapos, gagawa lang tayo ng parang, ay, oo, mas cute yata itong pink, no?
Oh, sige, ayan, yan, yan.
O, yan sa'yo.
Kasi na-anemic na yung manok, kaya color pink.
<laughs> O, gawa ka ng parang palong.
<laughs>
Tatlo lang ha, yung crown niya. Tatlo.
Tatlo.
1, 2, 3. Ganon. 1, 2. Ano kaya magiging tsura ng manok mo? Diyos mio, garapon ka.
<laughs>
<laughs> O, okay na yan.
Ayan, tatlo para.
Oo. Tapos, baba mo na. Ganyan. O, ako din. Gagawa din ako ng sa akin. May mas madali kasi. Kailangan fino-fold mo siyang ganyan minsan.
Ay, po.
Oo.
Sige.
Para tignan mo, oh. Mas mabilis siya kapag naka-fold. Kasi once na ginanyan mo na, oh, meron na ako kaagad, mas mabilis.
Sige, fold ka.
So may palong na ako. May palong na tayo ng nyunok.
Follow.
Pagkatapos natin ng palong yung nyunok, kailangan naman natin nung parang, ano, yung nakalagay dito niya?
Yung balbas niya.
Balbas. Balbas niyang kulay
Blue.
pink. Oh, di ba? Tignan mo, yung palong mo ngayon. Oh, baliktad naman! <laughs>
Eh!
Baliktad! So, <laughs>
Eh!
okay. Gagawa naman ako nung parang, <laughs> baliktad naman yung ginawa mo. Mali-mali ka naman.
Ganyan na siya. Para ibang manok. May
May,
deformities.
oh. <laughs> Tapos, yung kanyang balbas.
Oh, may balbas na ako. Oh, tignan mo. Yung para lang siyang alam mo na. <laughs> Itsurang alam mo na. Tapos, sa pula naman, ang gagawin natin yung beak niya.
Balba.
Oo. Yung beak, alam mo yung beak?
Yung beak, yun yung ano, 'di ba? Yung nasa ano, yung maliit na baboy.
<laughs> Sabi ko na nga ba, yun yung entry ko. Nakakainis ka.
Ay, narinig ba yun? Yun yung ano, baboy na maliit, beak.
Beak. <laughs> Hindi, yun yung ginagawa kapag gumagawa ka ng cake. Kailangan mo mag-bake.
Beak.
<laughs>
Ay, meron naman yung tawag, madam, doon sa nagbibik.
Ah. Ah.
Beaker.
<laughs> Uy, hindi tayo kumuha ng ballpen. Wala tayong pangmata.
Oo nga, ballpen.
Oo, ballpen please. Ayan, meron na akong beak. Kompleto na ako.
Paano na yung ano mo, madam?
Yung, eto oh, nasan ba yung palong mo?
Ayan yung palong.
Yung palong. Oh, ang gawin mo na lang dito, pwede mo pa naman siyang gamitin. Ayan, oh.
Ay, ayun na pala, oh.
Tapos na. Oh, beak naman. Ayan na, ayan na. Up!
Ah, hello.
Lost. Powerful. Oh, sige, sige.
Paano yung beak?
Yung beak, kailangan mo lang mag-fold, tas gagawa ka lang ng parang patulis.
Triangle.
Oo. Dalian mo kasi ikaw na lang inaantay ng mga bata. Nauna na sila. Oo. <laughs> Ganyan. Ngayon, <laughs> ang gagawin na natin, i-assemble na natin sila.
Sige.
Okay. So first, kailangan natin ilagay yung kanyang palong-palong.
Ay, masyadong malaki.
Yung using our glue, ilagay lang natin ganyan. Tapos, i-glue din natin yung kabila niya para magmukha siyang manok. So, yung tawag dito, yung length nung sa palong mo, dapat dun siya nakalagay dun sa length doon sa taas.
Gitna.
Yung palong muna. Ayan, oh, glue. <laughs> Hindi ko kinakaya yung... Oh, kaya mo yan. Sige pa, dagdagan mo pa kasi hindi masyadong madikit yung glue na yan.
Ay, dapat madikit.
Oo, ganyan. Dapat pantay yung length niya.
Sa, ayun, dito.
Yun, oo. Oh, meron ka na. So, lalagay naman natin yung kanyang pakpak.
Oh. Pakpak.
So, lagyan mo lang ng glue yung area na kailangang mailagay sa katawan ng, oh, lagyan mo na.
Ay, dapat color. Ay, ayun.
Ilagay mo na, oh. So, ididikit lang natin siya sa loob para hindi siya matanggal kaagad. Meron na akong pakpak.
Ang tsaka naman ng pakpak mo. Baliktad!
Ay, baliktad.
<laughs> Dapat dyan! Ganyan yung sayo.
Ay!
<laughs>
Mali-mali talaga. Ano ba yan?
Oh, pero pwede naman.
Oh, sige, ganun na.
Oo, yan na lang. Oh, ilagay mo na. <laughs> Cute! Laki naman ng kamay ng sayo. Oh, tapos yung next. Dapat sa kabila. Ganyan. Ay, ganyan. Para magkapantay sila. Oh, oo, go.
Ganito, di ba?
First time mo bang gumawa ng mga arts and crafts?
Yung mga craft. Yung mga craft.
Mm.
Yun yung first time ko talaga, Madam Bea. O, di ba?
Oh.
Mas magaling. Hindi talaga ako nag-grade 2.
Okay, go. Ilagay mo na yan. Once na ilagay mo na yan, i-assemble naman natin ang kanyang balbas. Yung kanyang <laughs> balbas ay dapat nandito sa tapat nung kanyang pakpak. Yan. Tapos, yung beak niya, yung kalahati, ang dapat maiglu. Oh, okay. Kaya mo na yan? Tapos, ilalagay ko na yung kanyang beak. Ayan! Meron na akong manok! Kulang na lang ng mata. Oh, kita nyo yan mga ka-MB, ano? Perfect. So, ngayon kailangan natin ng drawingan ng kanyang mata. Pero may mga googly eyes. Googly eyes ba yung tawag doon?
Oo.
Oo.
Googly eye.
Oo, na pwede naman natin gamitin. Pero tayo, yung pentel pen. So, lalagyan lang natin siya ng maliit na mata, yung bilog ng mata niya, para kunwari naka-glasses, para kunwari ako siya. Ayan. Ayan. <laughs> Nakasalamin yung manok ko. <laughs> Nakuha mo na? Oh, nakasalamin yung manok ko. Lagyan mo din ng buhok sa'yo.
Ay, tingnan natin.
<laughs> Oh, drawingan mo ng mata. Go. Ayan. Tapos, yung kabila lang. Huwag mo nang lagyan ng kwan kasi naka-glasses yung akin. Kabila naman sa'yo. Lagyan mo ng bangs.
Nakapikit siya.
Ay, oh. Dagdagan mo kasi ng glue. Kulang yung nilagay mong glue. Dapat madami-dami. Tulungan na nga lang kita. Ang landi ha, may pa-falsies. Oo.
Oo. May idol kasi ako naka-falsies eh.
Yung falsies po, naka-false lashes ha.
Oo. Yan talaga yung manok natin, naka-falsies.
Ayan. So, dahil na-assemble na natin yung mga manok natin, kailangan na natin i-fold yung kanyang paa. Ifo-fold mo lang siya halfway through lang ha, hindi yung buo. Halfway lang. Hindi masyadong buo, yung kan lang, kalahati lang. Ganyan. Tapos sa kabila din. Kailangan, sa kabila din. Ayan. Para meron ka ng Manok. Perfect! Patayuin mo ng maayos yung sayo.
Perfect!
Yan.
Ayan.
Yee, cute, cute.
May tabingi.
Pero natatanggal yung kanyang, sasabihin ko sana pero bawal sabihin.
<laughs>
<laughs> Natatanggal yung kanyang balbas.
Ay, ang galing ng gawa ko. I'm so proud.
Ngayon, ang kailangan naman natin, after natin ng mga manok na ito, ay isang malaking board.
Board.
Oo, pero kailangan nating i-set muna itong mga to.
Ayan, board. Ayan. Siyempre, mga kids, iligpit natin yung mga yan.
Tabi natin. Oo, kailangan nililigpit yan. So, meron na tayong tatlong manok. Kailangan ngayon natin ng board na malaki. So, etong gagamitin natin, yung board natin.
<laughs> Sige, medyo mabigat pa.
Oo. Ayan.
Okay, yan.
<laughs> Ready ka na ba?
Ito,
Oo. Yung blue sa'yo eh.
oh, di tatlo para tatlo.
Oh, sige.
Ah, <laughs> sino na?
Ilagay, <laughs> ipatong.
Ay, in fairness, ang ganda nung ano.
Ipatong lang natin siya sa isang naka-incline, tapos iakyat natin.
Ah.
Ikaw.
Ayan. Ayan na!
<laughs>
Oh, ay!
Ganyan. <laughs>
Ay! <laughs> Oh.
Natawa ako. Oh, pak. Oh, di ba?
Ah! Ay, they can, ay, ah, kailangan may tunog kasi.
Ba't ayaw nito?
Bok, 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 bok.
Bok, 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 bok. Bok, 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 bok. So, ganyan lang siya.
Bok, bok, bok.
Napakasimple lang na laro for the kids. Di ba? <laughs> Oh, ayan.